Hi guys, welcome to another vlog of the Seaman Vlogger. So it's been a tiring day to me. Nagkaroon ng medyo mahabang operation dahil pabigla-bigla si Port na sabing wala daw pasok. Tapos yung pala, magkakaroon ng operation. So ayun, napusoy na naman ako na hit by 28 hours straight again. So anyway, normal sa mga chief mate yun na, di ba? Na medyo mapupuyat lalo na sa operation kasi nga hindi mo naman pwedeng iwanan yung responsibilities mo, di ba? At kailangan ka talaga pagdating sa mga cargo operation. So parang nakatulog ako ng siguro mga 7 hours. Pero nagising din ako, yun nga, kita nyo. <laughs> Di pa ako nagsuklay. So for today's vlog, magpapasalamat ako sa aking sponsor. Yan. Salamat sa aking sponsor, kay Al, si The Boss. Hi, Boss. Thank you very much sa pa-sponsor mo. Usually, sabi ko nga, babayaran ko na, pero ayaw mo eh. So, bawi ako next time. So anyway, nahihilig ako sa food vlog. So I hope hindi ako tumaba, no? So anyway, sponsor to. So ito yung aking food, which is binigay ni Boss Al. So galing siya sa labas, nag-shore leave. <laughs> So may fries, yan. Yan, di ba? Fries. Then lastly, hindi ko alam kung anong meron dito. Sa loob ng mahiwagang wrapper, paper wrapper. And parang may katigasan, <laughs> mabigat. Mabigat siya. Ang amoy, hindi ko pa maamoy kasi amoy papel. <laughs> Kasi, okay. So, dalawa pala siya. So, yan. Yon! Uy! Matindi to ah. Ah, wow. Malaki, Brad. Kaya mo ubusin to? Ng isang upuan? Anyway, kakayanin natin kasi food vlog eh. So, malaking problem natin dito. Hindi ko alam kung anong klaseng pagkain to. So, shoutout guys. Kung alam nyo kung anong pagkain to, yan. Yan.
Paki-sabi na lang kung ano. Pero, amoy. Ang bango. So, lumalabas na yung ito, bacon niya, oh. So, labas natin, ha. Nagugas naman ako ng kamay. <laughs> Tingnan natin kung ano yung tsura niya. Oh, wow! Brad, it's so fresh. It's so good. Ilalabas ko lang, guys. Yun. Uy, ayos. Ang sarap nito. Boss Al, thank you. Sana lagi. <laughs> So, pakita ko sa inyo. Wow, grabe ang meat, ang onions, ang mayonnaise. Look at this. Grabe. Teka, nakita ba sa ilaw? Grabe, oh. Sobrang hindi tinipid. Well, tikman na natin. Baka ano pang hinihintay natin, di ba? Positive, Brad. Ang sarap. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. So, para siyang pita ulit na malaki. Lasang pita. Yung tinapay. Hap. Tapos meron pala siyang ano dito, oh. Facebook at Instagram. Nakalagay dito, mesopotamia.ro. So, Romania. Ito. Tingnan nyo. Kita ba? Yan. Sarap naman ito. So, it's a meat. Ang sarap. Wow! The best, guys, ha. Tingnan nyo yung wrapper. Sarap. So, kung sakali nandito kayo sa Romania, sa Constanta, nag-dry dock kayo or nag-operation tulad us, nag-discharging kami ng crude oil dito. So, ayan, yan, no. Yan ang pangalan niya. Ngayon, hindi ko alam kung saan niya binili to. Pero usually, nakita ko sa mga pictures niya, nandun sila sa ano eh. Park City ata na mall yun. Yung isa yung malapit na mall dito sa ano, sa area namin dito sa may Constanta Shipyard. Wow! Ang sarap.
French fries naman. Wala akong tissue. <laughs> Teka, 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 teka. Okay. Kain tayo. Sarap guys ha. French fries, alam mo naman ang french fries pag ano eh. Pag lumamig, eh, hindi na masyado masarap. Pero, okay na rin. At least may pagkain. Sarap. Naalala ko pala, nung last vessel ko, meron kami biyahe sa US. So, hindi naman ako makalabas nun, di ba? May time na hindi makalabas. <clears throat> So, ang ginawa ko nun, pag may lalabas sa mga crewmates ko, papabili ako ng burger, yung pinakamalaking Burger King. Wow, sobrang laki talaga ng burger sa US kasi laki siya ng controller <laughs> ng PS4. Ang hirap ubusin. Grabe. Grabe, sarap ah. Mahal pala maging food vlogger. Lalo na pag may sponsor. <laughs> Parang nakakalahati ko na ah. So, katutulog, ay kaigising ko lang. Tapos, natutulog din naman ako. Sarap tulog ko nito. Sarap ng pagkain eh. Grabe. Salamat, Boss Al. Well, <clears throat> sa mga nagtatanong kung sino nga yung tinatawag kong Boss Al na yan, makikita niyo yan sa vlog, ay Master Vlog 14 ko, 014. Siya yung kasakasama ko na naka-cap ata yun or naka-hoodie.
At, isa pa pala. Di ko alam kung sabay ko pala siyang ng birthday. <laughs> Galing, no? Sabay, parehas August 27. Hindi nakakasawa yung lasa. Talagang every bite, talagang malasa. Para siyang ano ba yun? Subway. Pero hindi siya Subway eh. Oh. Diba? Pero para siyang Subway. Sarap. Dapat sana, itong araw na to, lalabas ako. Kaya lang ang problema kasi, yun nga, puyatan sa Puerto, diba? Yun, gusto ko rin magpahinga. Yung linggo ko eh, nasira na dahil simula Sabado ng 7:30 ng umaga, gising ako. Nakatulog na ako linggo ng alas 11 na ng maaga ulit. Yun. May kailangan magpahinga, puyat ka eh. At hindi naman ako nagrereklamo. Diba? Kasi part ng job ko yun eh. Harap talaga. Wow. Taba na naman ako nito. <laughs> Wala akong ibang masabi kundi masarap. Oh, tingnan nyo, oh. Nandito na ako malapit sa dulo eh. Malapit na konti na lang, oh. Yan, oh. Tingnan nyo. Diba? Makatas. Masabaw. Teka, hindi ba ata makita ng may ilaw eh. Teka lang. Takpan natin ilaw. Yan. Diba? Oh. Tamo? Wow, grabe.
Oh! Hindi na lang. Ah, wow. Parang ano ah, natatabunan yung lasa ng french fries. Parang hindi ko na nalasahan yung lasa ng french fries. Dito na ako nakakalasa ba. Parang lasang-lasa mo yung meat. Hmm? Wow! Alam mo, konti na lang. Tapos busog na ako. Tapos meron pa tayong french fries. <laughs> Parang marami-rami ito ah. Hindi ko ka na kaya. Busog na ako. Kaya lang. <laughs> So anyway guys, yan. Tapos na po ang ating sponsored food vlog. So I say again, maraming salamat kay Boss Al sa pagbibigay ng food dahil lumabas ka. Maraming salamat. Anyway, di bale, sa susunod, pag ako naman ang naglumabas, babawi ako sa'yo. So yan guys, so wala tayong comment, or I mean, wala tayong shoutout, so naubos na. Kasi gumawa ako ng dalawang vlog ngayon. So, excuse, doon na punta. So anyway, kung, sorry ah. <laughs> Kung gusto nyo ng shoutout, kindly comment down dyan sa baba, di ba? Type nyo lang, or type nyo ganun. Tapos, pag gagawa ko ng bagong vlog, ipapakita po natin yan. So, ayan guys, thank you very much. Pahinga muna ako. At bukas may pasok na naman, Lunes eh. So, time check, it's around 1 a.m. na ng umaga. So, I think bukas na natin to or mamaya natin hapon i-upload. Diba, madali lang naman gumawa ng vlog eh. Usually, diretso naman to. Diretsong video. So, lagay lang naman, drag lang, tapos create video. So, yan guys, thank you very much. See you on my next vlog.